Hello, hello mga kamoto. Nandito kami sa maraming motor. Oh. Dami. Dito kami sa parkingan. Nandito kami sa SM Santa Rosa. Ito ay walang plano. Biglaan lang. Napapunta dito. Matagal na hindi kami nakapunta dito. Siguro mga 3 years na. Kaya babalikan ko. Kaya tara mga kamoto, pasok na tayo. Ganda talaga dito. Oh. Lawak. Malamig. Oh. Hindi mo ramdam ang summer. Akyat na kami sa second floor. Yun oh, galing dito. Hagdan tumataas kusa oh. Hindi ka na mapagod. <laughs> Uy, ganda ng kotse oh. Matingnan nga mamaya.
Nice.
Oh my God! Wow!
Matapos mag-ikot-ikot, dito kami sa palaruan. Lalaro muna kami.
Kasama ka?
Uy, sayang. Hindi nakuha.
Damn!
Siya naman daw susubok. Nako, wala din.
Ano ka nasisira, ulo?
Meron naman ah.
Basketball na lang kami kung sino magaling. Para may na shot.
Oh, ano ko?
Yun oh. Dami sablay.
Kuya, dito yan. Yan yung kuya.
Kakapagod para mag-shoot oh. Puro sablay.
94 lang.
Oh, ano pipindutin ko?
Hahaha, tinawanan ako. Siya naman daw ang susubok. Yun oh, ang galing oh. Ang galing oh. Talagang tinuto ah. Ginagaling ang todo. Yun oh, ang galing oh, puro shoot. Yan siya na oh. Galing talaga oh, parang sa Steph Curry. Ang lupit oh. Talagang feel na feel ka lang mag-shoot oh. Ang galing oh, galing, galing, galing. Masyadong ginalingan oh, talo ako.
113. 113 ang
Napagod daw siya kaya kain muna. Tara let's. Bye-bye.